Yon, meron nga tayong hakot kahapon, isang biglaang hakot. Diyan lang sa Pulilan to Pulilan yan, isang mabilisan at isang tao lang kinuha sa atin dahil meron nga sila mga katulong. At konti lang yung mga gamit, talagang ang rep at saka washing lang ang nagpabigat. At pagkatapos nga nung hakot natin yan, kinagabihan meron tayong event na kinuha tayong full band at saka band equipments. Maraming maraming salamat kay Boss Andrew De La Cruz, kay Sir Andrew De La Cruz. Yan. At mga nakasama nga din natin sila Boss Michael, sila Boss Arnel, si Pare Ubas, si Michael, at saka si Kai, at saka si Giselle. At saka syempre kasama rin natin si Bok. At marami kami pinuntahan ni Bok dyan. Talagang halos napuyat kami dahil nga dalawang birthday ang pinuntahan namin. At napakaganda rin ng sound system dyan. Meron din sila sound system doon. Ito, yung mga tropa natin sa Bulacan-Bulacan, yung photographer na yun, napaka-solid ng mga kuya-kuya nga ating tawag sa atin nun. At ito syempre, hindi maiwasan yung konting shot-shot. At buong gabi kami halos nag-shot-shot dyan. At saka doon din sa kabila na pinunta namin dahil birthday yan. At yun, maraming maraming salamat sa mga nakasama nga natin. Sa sila Kai, tsaka sila Maria, tsaka sila Boss Arnel. Nawa sa mga susunod na event pag pwede kayo makasama ulit namin kayo. At sa mga nangailangan syempre ng sound system dyan, PM lang po kayo sa amin. At isang mabilisang video lang din to dahil marami pa kaming gagawin ni Book dyan. Pumunta nga kami ron sa birthday ni Bert. Mamaya makikita nyo, isang mabilisan lang yun. At nag-aamok dun si Parin Toto ng Toko. Binastos daw siya. Pero okay lang yun. Talagang ganun na bahala na siya sa buhay niya. So yun, shoutout kay paring, ano pangalan nito? Paring Dudot. Nasabi, malapit lang daw yung tinutugtugan nila Jake. Napakalayo na pala. Muntik na kami mapunta ng TRT. Nang Toko, pare. Oh. Kaya yun. Maraming maraming salamat ulit kay Sir Andrew sa opportunity syempre na makatugtog. At eto na, nandito na tayo sa venue naman sa Matantubig, sa resort dyan, MRL ba yun? Parang ganon. At dyan ginanap yung birthday ni Boss Bird. Boss Bird, maraming maraming salamat sa pag-invite. Kahit na medyo late na kami dumating, parang 1 AM na kami dumating dyan. At syempre nandiyan pa rin sila parin Dudut at nakabaning namin. At birthday nga daw ni Tita at pupunta raw siya ron dahil nga magtatampo si sa kanya si Tita Janet, yung nanay ni Jik na kanina pa siya nintay, nasa binyagan din siya. At saka yun syempre, shoutout kay Angie. Tsaka syempre yan, kay Bok na kasama pa rin natin. Ayun, puro mga kalokohan lang din ako gagawin ito. At syempre, masarap na tugtugan dyan. Mas nag-enjoy pa nga ako sa tugtugan dyan kasi open-open yung tunog eh.
Kumusta ka na? Wala rin kasi akong makausap. Pasensya ka na. Ngayon, dadalhin kita sa
At yun nga, pagkatapos pumunta na kami sa tinutugtugan nila Jigs sa may parang Bustos yun, pero malayo yun, pang Angat na. At nagbilyaran lang kami baka kung magdamag yan, inabot kami ng 5 halos, parang ganun, no, 4:30, dahil kailangan pa namin umuwi at hinahanap na ng asawa si Bok. Umuwi na rin kami. Ayun, maraming maraming salamat. Isang mahabang araw at mga nakasama natin tropa.